Misconception about sa perang kinikita natin. Akala ng karamihan, kapag ka nagkaroon ka ng madaming pera, wala ka na magiging problema. And even ako before, yan yung paniniwala ko. Kung isa ka sa naniniwalang totoo ito, kailangan mong mapanood at intindihin mabuti yung video na to. Kalokohan yon. Kasi 2008 nang may nanalo ng loto ng 14 million pesos and as usual, nauwi lang siya sa wala at lahat ng napanalunan niya sa loob ng 3 buwan, ubos. Yes, 3 buwan lang. At ang masaklap pa, nagkaroon pa siya ng 300,000 na utang. Paano nangyari yon? Ganito kasi yon. Nung nalaman niya na nanalo siya sa loto, kinuha niya kaagad lahat ng napanalunan niya. Binalatuhan niya ng 100,000 yung boss na sumama sa kanya. Astig, di ba? Nagpasama lang siya sa boss niya, 100,000 kaagad yung binigay niya. Tapos, bumili na din siya ng bahay, ng sasakyan, nagpamigay na din siya ng balato sa mga kaibigan niya, sa mga kamag-anak niya, pati sa kanyang pamangkin, binilhan din niya ng kotse. At nalulong din siya sa ilang bisyo. Pero ang nakakatuwa lang guys, aminado niyang sinabi sa isang TV interview kung ano yung totoong nangyari sa pera. Lahat ng makita niya at magustuhan niya, bibilihin niya kaagad. Puro palabas yung pera. Imagine, yung 1 milyon, 3 araw niya lang ito inuubos. Sabi nga, kung yung perang kinikita mo ngayon ay hindi mo magawang ma-manage, ilang milyon pa kaya? So kung wala kang masyadong pera ngayon at wala kang masyadong kinikita ngayon, that's a blessing, my friend. You have to learn how to manage the small things. Because in God's perfect time, big things will come to your way. Kailangan mo muna i-train yung sarili mo kung paano mo i-train at kung saan ka magsisimula. And yan talaga yung totoo pagdating sa misconception sa pera, guys. So I hope na meron kang natutunan sa video na to. And see you next video, guys, and God bless.